Paano naging kapwa tagapaghatol ang mga banal? Ang pinakamaikling paliwanag ay, kung ang ulo ay tagapaghatol, dahil yan naman ang sinasabi sa John chapter five verse twenty-two, hindi ba't susunod lang na ang katawan ay tagapaghatol din? Kaya hindi katakataka na sabihin ni Apostol Pablo na ang mga banal ay magsisihatol sa sanglibutan. Ayon yan sa First Corinthians chapter six verse two. Hindi lang sanglibutan kundi pati mga anghel, ayon sa First Corinthians chapter six verse three. Hindi ito hanggang millennium lang na ipinapahiwatig sa Revelation chapter twenty verse four, dahil mga mortal lang na mga tao ang hahatulan doon ni Kristo at ng mga banal. Walang nabanggit na mga anghel. Aabot ang kanilang pagiging kapwa tagapaghatol kasama ni Kristo hanggang sa paghahatol sa malaking luklukang maputi, sapagkat walang hahatulan ng Ama, kundi pinagkaloob sa anak ang paghahatol. Alalahanin natin, kung nasaan ang ulo, naroon ang katawan. Ano naman ang ipanghatol ni Kristo at ng mga banal? Muli, abangan ang susunod na kabanata at pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Kristo Jesus.